Grabe ka na eh.
Ginto-ginto.
Lapis.
Lapis. <laughs> Go. Oh, may hasa oh.
Yun o.
Saan pangihaw na?
Sabi.
Mahirap palang utusan yun.
Awata ka din sa bahay.
Ito ako sa gitna, walang kawalayan. Kaya lang, huli ako ano. Huli rin ako.
What?
Oh. Ito na ang pag no, baka mabutas pa. Bangka.
Oo, anak.
Ayun na! Ayun na! Ha?
Ay, di ba pala?
Pwede yan. Oh, ito na, iyaw na. Boss. <laughs> Salasa.
No, no, dami oh.
Salasa.
Uh, oh, jackpot yo.
Grabe ka na eh.
Ginto-ginto.
Lapis.
Lapis. <laughs> Kaya pala nalokso. Oh, tanggala.
Lapis.
Go. Oh, may hasa oh.
Yun o.
Saan pangihaw na?
Sabi ay, wala pa naman yung oh,
Sa lasa.
Wala pa naman yung Alfonso twenty.
Alfonso Light.
twenty-five.
Ay, Sanyog Light.
Yan, ito soy. Lahat madalang na yan eh.
Yan ang maganda ipain, no? Nakagalaw pa.
Oo.
Ano? Sa mga batuhan, ano?
Panahon ng lamarang. Ah, lamarang, lasugi, tanigi.
Lamarang, ganda eh.
Ganda niyan. Lalo yan.
Ay, saan na? Pwede na dito.
Ay, talagang pwede na eh. Pwede nga yung
Tulog-tulog ka lang. May tusoy oh. Nasaan yung ano? Nabili.
Tudulo.
Hmm. Ito toy.
Ito?
Kaya mo doon. Nasaan na?
Paksiw mo yan at sa higupin pa kayo sa sabaw.
Iyan layo.
Tuka lang katapat yan.
Doon oh.
Wala.